Ipagmamalaki kita, anak. Ikaw? Wala kang utang na loob. Anak pa naman kita.
Ikaw ang may utang sa akin. Utang na dugo! Pinapatay mo si Divina. At niloko mo ang aking ina. Kaya kahit kailan, di kita ituturing na ama. Isusumpa mo kay Satanas ang pagkakagawa mo sa akin. Pagkat ako na anak mo ang papatay sa'yo!
Walang katotohanan ng mga binibintang mo sa akin.
Sinungaling! Magsisingilan tayo ngayon ng pautang. Utang ng ama sa kanyang anak. At utang ng ama sa kanyang ina at kasintahan.
Ito ang pagkakataon na ayokong mangyari. Ama, na itinuring na hayop ng anak. Anak na parang hayop sa ama. Tapusin na natin ito. Magsabayan na tayo.
Wag!
Bakit? Pinatay ko ang pinakamatalik kong kaibigan ng dahil sa'yo. Umpisa mo na. Hayop na anak.
Hindi kita panghinayangan patayin. Hayop na ama.
Sige. Pumutok ka. Putok mo. Ano pa hinihintay mo? Nakukonsensya ka? Tao ka pa rin. Ang pagbagsak ni Apo, tagumpay at karangalan mo. Ipagmamalaki kita, anak.